So ayun na nga guys, dahil napaka-busy kahapon, mula ng pagdating nila Tatang N, <laughs> si Mama ko, ayan. Nandito na kami sa kubo ngayon. Ayun, harvest daw sila ng sili.
Meron tayo nahuli.
Nahuli? <laughs> Hinuhuli ba yan?
Oo, oh, hinuhuli. Kinukuha.
Oo po. Na-harvest tayo. Ako na lang, hawakan mo to.
Parang ako ng fries.
Kitaan balak sa tig. Ay, pabalat. Walang pabalat.
Sabi niyo may burger, puro mga fries ang nakikita ko dyan.
Din! Atin! Ano ka natang burger?
Lola! Lola, dapat may fries na sili. Dapat yung pagkain ay sili. Fries. Lola, dapat yung fries ay sili.
At wala kita lamesa. Kita lamesa ka naman.
May ma'am, pamanagtan mong kayo eh, napagapan.
Guys, at sobrang hangin dito. Kung gusto nga pumunta dito, call Ace Gomez. Kung gusto, sinong gusto pumunta dito, call Ace Gomez.
Tinitingnan mo yung alambre ah. Mabakting ka.
Ano pa?
Ay.
Matay.
Okay na yan, okay na yan. Ayan, good morning guys. Prepare the almusal natin. Ayan. Holiday, itlog, yung ginataang hito kahapon. Na, ano pa yan?
Sige, antayin lang natin sabay-sabay.
Pandesal. Sinangag. Kanin. Ayan, dito tayo sa overhang. Kakain. Naayos mga halaman.
Abe tayo kang vlog, Choy. <laughs> Embrya, may sarili mo ah.
Sa likod ng jar na. Table.
So ayun guys. Yung pinaka-inlet ng tubig natin, yan, habaan pa yan. Dudugtungan pa ng dalawang P V C. So aabot hanggang doon siguro yan. Para pumunta bandang gitna. Ay, yung P V C binili. Tapos, yung isa po, ganito yung gagawin pero uh, ibahin yung butas. Medyo liliitan, tas pero mas marami. Para medyo umi-splash yung tubig.
Kung sino ni Panyarnes.
Ayan si Choy Choy. Choy Choy. Yan yung nagdidilig natin sa gulay.
Kenan, kenan cuy.
Kepa, kepa.
Oh, tama.
Mm-hmm.
Lalak, eh may lalak bagya? Lalak may bagya siya?
Ayan, good morning guys. Ayan, sobrang busy talaga guys. Hindi kami na, hindi na kami nakakapag-video. <laughs> Ayan. So twenty-four, December twenty-four na ngayon. Luto kami ng almusal. Okay.
Isang gulay.
Isang ano yan, gulay. Hindi pa tapos. Meron pa tayong saka bulaklak ng kalabasa. Ayan. Okay guys, luto na yung almusal natin. Yo. Guys, sinangag. Sinangag. At masarap. Yan.
Yun. Gulay. Pampahaba ng buhay.
So, ayan ang almusal natin ngayon guys.
Balik
Ayan, preparation for reunion namin bukas guys.
Awo, awo. Ali sige, proyek ng tanya kita tali ko kita.
Lagay tayo ng lona.
Kay metong pabakleta niya mo.
Wa pa kay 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 meto. Sige, keni ko ko magpusaganan.
Dinan nyo na pagang sulok yan, eh.
Wa di na nyo tali kay sulok ken. Bata kay tali kay sulok ken. Mga kuha pa tayo daytanin niya ken.
Lala ni silver.
Wala lang ni silver. Ito panday tana lang mo, magkulang niya mo rin din. Ay tama dala
Sakto na siguro. Ay, ali.
May torta kita, kaya tamadagol. Oo, saan Joey kita? Yun naman siya.
Ating matagol.
Oo, tatang kan Joey.
Ano niya?
Mabayat.
O ito, itang mabayan.
Kamabayat.
Na?
So, ang mata
Ali, paano? May sala ko pa niya eh.
Siguro.
Yan ang kabitay ito. Ito niya.
Ay, ito eh. fifteen by twenty.
Katibe na yan. At yung pag-imbalen o chicken.
Sige.
Bah, kuno niya eh. Eh, i, i, yang kabitang.
Ini panapal tanay ini.
Wo, panapaltanay nung asala ko pa niya. Kuno niya ito. Bisan, wa, balak sa kan, tibagin balen.
Hindi, sige.
Katibe na nini, jang,
Ay, eh, wala yung ginamit niya karon to.
jang mabaya yo.
Ginamit niya karon, kanyang...
Wala ko may pahinga.
Kasi kailangan.
So ayun na nga guys. Uh, umalis muna tayo sa kubo. Uh, alas dos na. Uh, magde-deliver muna tayo ng lechon. May pa-order tayo ng lechon sa Mabalacat. Uh, nagpa-order tayo galing kay Magalang Lechon. At mga lettuce, yun lang ang deliver natin. Let lettuce at saka lechon lang. So punta muna kami ng Mabalacat. Then balik tayo ulit ng kubo. Dito tayo mag Christmas Eve. So ayan, tingnan natin kung anong oras tayo makakabalik. Pero hopefully mga before five o'clock nandito na kami ulit. Alright, nandito lang kami sa Santo Niño. Alright, nandito na tayo sa Magalang Lechon. Ay, si Kuya Red. So ayun guys, pick up na yung lechon and meron na, bumili pa sila ng lettuce. Yan.
Lettuce, guys, bili na kayo.
Yeah.
Kay Gomez.
So ayun guys, hindi natin na i-video nung sinasakay yung lechon. Pero ayan, papakita ni Spade, pakita mo yung lechon.
Ayan guys.
Lechon.
So, sa tindahan.
Ay, ta din meron ko.
Oo.
Ah.
May soft drinks at saka yung ano. May free ano yan guys ha. Ah, may free dinuguan. So usually gano'n naman talaga pag lechon may dinuguan. Tapos isang soft drinks. one point five.
May soft drink siya na?
Wait lang, check ko.
Meron, meron. So ayan, paalis na kami ng Magalang Lechon. And mga gusto pong umorder, P M lang po sa Team Gomez T V page. At uh, usap po tayo. Always available. Always available ang lechon, di ba? Meron tayong per kilo, twelve to fourteen kilos na lechon. Tapos merong pataas, di ba? Hanggang ilang kilo?
forty-five.
forty-five, hanggang forty-five kilos. Magkakaibang price yun guys. P M lang. Pagka off season naman, murang-mura yan. Ayan o. Ang daming ang sasakyan.
So let's go, deliver tayo ng Atlobola. Ayun. First deliver din, deliver tayo ng mga lettuce sa Phil Homes.
At mo pala.
And then, uwi saglit, tapos balik na tayo ng kubo guys.
Hi, Zach!
Uy, mahulog ka na.
Sige, basta mag-video ka mo ha.
Thank you, thank you so much.
Thank you.
Merry Christmas.
Wow. Oh, Merry Christmas din.
Merry Christmas. Bye-bye.
Bye-bye, Zach!
Merry Christmas, Zach!
<laughs> Bye-bye!
So yun guys, pauwi na tayo ng Magalang. Nasa may Santa Maria na tayo. Santa Maria, tama?
Yes.
Yan, yung, yung mga hindi na i-vlog sa lettuce, si si Missus Inuuna niya binablog yung sa kanya, yung sa akin nakakalimutan niya. <laughs> Video siya ng video sa cellphone, sa GoPro, hindi. Yan, konti lang tuloy.
Yes, yes, yo. <laughs>
Alright. Uwi na. So, try pa natin mag-vlog mamaya. Uh, mamaya magsasamji tayo. Likewise, magla-live. Try natin mag-live, no?
Yes.
Mag-live kami sa... Pero palagi ko walang manonood kasi may kanya-kanyang ano ngayon.
Page namin. Oh, busy.
Busy ngayon. Huwag na lang siguro, no? Tingnan natin. Merry Christmas! Spade, mag Merry Christmas ka sa mga kabukid natin.
Merry Christmas, mga kabukid Ace.
Right?